Pag-usapan nga natin to, mga kamamay. Ngayon ba sa inyong relasyon, pinagdadaanan mo ba na ikaw na lang palagi ang tipong parang nagsasalba sa inyong relasyon? Paano nagsasalba? Ikaw na lang palagi ang nagmamakaawa, ikaw na lang palagi ang gumagawa ng time para magkasama, magkita kayo, ikaw na lang palagi nag-e-effort, ikaw na lang palagi ang nagsusorry, nagmamakaawa. So ngayon ba nararanasan nyo yan? Well, mga kamamay, kung sa tingin nyo hindi na po nakikita ng isang lalaki ang halaga nyo, hindi ka na niya binibigyan ng oras. Kung dati-rati nung una, ang sweet-sweet niya, lagi kanyang niyayaya na lumabas, lagi kanyang niyayaya tuwing linggo na magsimba, pero bakit ngayon? Okay, kahit wrong send, hindi na siya makapag-message sa iyo. Sa madaling sabi, nawala na po yung dating siya, nawala na po yung dating sweetness, yung dating pag-aaruga, pag-aalala. Lagi kang tinatanong, kumain ka na ba? Kamusta ka na ba? 'Di ba? So, ang sakit lang isipin na dati ganun siya ka-care sa'yo, pero ngayon biglang nawala. So ngayon, ang pag-uusapan natin, mga kamamay, is mga bagay na kailangan mong gawin sa isang lalaki upang makita niya ang halaga mo at matakot siya na mawala ka sa buhay niya. Oo, mga kamamay, alam ko excited na kayo na malaman itong mga tips na to. And alam ko, gustong-gusto nyo yung ganitong klase ng topic. So isa lang palaging hinihiling ko, mga kamamay, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot nyo na po yan, mga kamamay, maraming salamat sa inyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya? So number 1, huwag kang magpakati. Pag sinabing T, T-A-N-G-A. Oo, alam ko, alam niyo na yung ibig kong sabihin. Huwag kang magpakaganyan sa kanya. Yung tipong hinahayaan mo lang siya na kahit saktan ka is okay lang sa'yo. Na tipong kahit pagtaksilan, lokohin ka is okay lang sa'yo. Mga kamamay, hindi po pwede na maging martir kayo pagdating sa isang relasyon sapagkat kapag hinayaan niyo siya na naging okay lang sa'yo lahat ng ginagawa niyang hindi maganda, sigurado ako, aabusuhin kayo ng mga yan. Sigurado ako, hindi siya titigil na gumawa ng kabulastugan sa inyong relasyon. At kung nakikita niya na okay lang sa'yo, lagi mo siyang pinapatawad, sigurado ako na may mas malaki pang kasalanan siyang po pwedeng gawin sa'yo sapagkat tinatanggap mo siya, sapagkat okay lang sa'yo. Kaya mga kamamay, Huwag kayong magpakati kung alam nyo na paulit-ulit lang ang nangyayari. Lagi kayong niloloko ng bababae, sinasaktan, wala silang pakialam sa nararamdaman nyo. It's time for you to give up. Kung halimbawa man, nakapasok man siya o hindi sinasadya, sabi niya, nakapambabae siya, nakapasok siya sa kuweba ng iba, well, patawarin mo siya. Okay, kung yan yung unang beses na ginawa niya, patawarin mo siya, magbigay ka pa rin ng pangalawang pagkakataon. Pero kung sa tingin mo, paulit-ulit lamang ang nangyayari, pinagsabihan mo na siya, pinatawad mo siya, pero inulit-ulit pa rin niya. Please, huwag kang magpakati sa kanya. Kailangan ipakita mo sa kanya na handa mo siyang iwanan kapag ka hindi siya nagbago. Ipakita mo sa kanya na kaya mong palitan ang katulad niya kung hindi siya magbabago sa iyo. Sapagkat hindi yun makakatulong. Yung kanyang mga ginagawang kasalanan ay hindi makakatulong sa inyong relasyon upang mas tumibay, mas magmahalan kayo, imbes makakasira yun sa inyong relasyon. Kaya bilang isang babae, mga kamamay, kung alam nyo na paulit-ulit lamang yung panloloko, yung pagtataksil, yung pambababae, yung pagpasok sa kuweba ng kung sino-sino, mga kamamay, kailangan nyo sigurong bumitaw. Hindi siguro, siguradong kailangan nyo nang bumitaw kapag kaganyan. Hayaan nyo ang isang lalaki na ma-realize niya kung ano ang pwedeng mawala sa kanya kapag ka pinagpatuloy niya ang ganyang klaseng maling gawain. Okay? So number 2, huwag kang magpabaya sa iyong sarili. Oo, mga kamamay, isa yan sa kailangan nyong gawin, isa yan sa mga bagay na kailangan nyong i-apply sa inyong sarili upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay niya. Kailangan magpasarap ka, magpaganda ka, mag-improve ka palagi, mag-gym ka, magpaparlor ka, magpa-straight ka, ayusin mo sa madaling sabi ang sarili mo. Sapagkat nagiging dahilan ng isang lalaki, yung kawalan nyo po ng care sa inyong sarili, yung kawalan nyo po ng pag-aayos sa inyong sarili. Sapagkat ang isang lalaki ay mga visual creature. Kung sino ang maganda sa kanilang mga mata, yun ang kanilang pinagtutuunan ng pansin. At kung ikaw, kahit ikaw ay jowa, kahit ikaw ay asawa, ikaw ay girlfriend, o kung sino ka pa man sa buhay niya, kung hindi ka mag-aayos, baliwala rin ang pinagsamahan ninyo. Kaya bilang isang asawa, bilang isang babaeng may-ari ng puso ng isang lalaki, ipakita nyo, okay, mataas ang kompetisyon sa labas. Mataas ang kompetisyon pagdating sa itsura, sa pagpapaganda, sa pag-aayos, at sa pag-self-improve. Kaya kayo, maiiwanan kayo mga kamamay kung kayo ay hindi nag-aayos ng inyong sarili. Kaya kung gusto nyo na matakot ang isang lalaki na mawala kayo sa buhay nila, magpaganda kayo.
Mag-enroll kayo sa isang gym, magpasarap kayo, yung tipong nililingon, yung tipong nakakabali ng lieg sa ganda. Ganyan mga kamamay ang teknik ng ibang mga kababaihan kaya hindi sila ipinagpapalit. Kaya natatakot ang kanilang mga partner na mawala sila sa buhay ng isang lalaki. Yan yung isa kong tip sa inyo. Matuto kayong mag-self-improve at magpaganda. Okay? So next, huwag ka rin masyadong clingy. Pag sinabing clingy, huwag kang masyadong matakaw sa oras niya. Huwag mo palagi siyang inuobliga na palagi kang i-chat, na palagi kang tawagan, na palagi kang alalahanin. Mga kamamay, alam nila ang obligasyon nila. Alam nila ang kailangan nilang gawin. Hindi nyo pa sila kailangan turuan. Okay? So yung pagiging clingy ninyo, lagi nyo silang tinatawagan, tinatanong nyo kung ano ginagawa nila, sinong kasama nila, kung kailan ba kayo bibigyan nila ng oras. Huwag ganyan mga kamamay. Ang isang lalaki ay lalong maiirita sa inyo, lalong makukulitan sa inyo. Okay? Sa una lang maganda yung clingy. Yung tipong, okay, lagi nyo siyang tatawagan. Tatanong mo kung nasaan, saan nagiinom, saan pumunta, saan naglalaro ng basketball. Tapos, hingi palagi kayo ng picture sa kanila. Babe, sendan mo naman ako ng updated picture mo ngayon kung ano ginagawa nyo dyan. Baka mamaya kung sino-sino pang mga kababaihan ang kasama nyo dyan, ha. Huwag ganyan mga kamamay, lalo yung ipinapakita na wala kayong tiwala sa isang lalaki. Kung gusto nyo na matakot ang isang lalaki, na mawala kayo sa buhay nila, kailangan huwag kayong masyadong clingy. Hayaan nyo sila, bigyan nyo sila ng panahon, bigyan nyo sila ng pagkakataon na makisama sa kanilang mga kaibigan. Yung simpleng tanungin mo lang, okay babe, dyan muna kayo, ano? So gawin nyo muna yung inyong ginagawa dyan. I-update mo na lang ako kapag ka hindi ka na busy. Yung ganyan ba, masarap sa feeling yan mga kamamay, hindi yung, babe, ano ba nangyari na? Hindi ka nag-update. Mag-send ka naman ng picture ngayon din. Huwag ganyan mga kamamay. Lalo silang mape-pressure at baka hindi lang nila ma-enjoy yung kanilang pupuntahan, yung kanilang gagawin. At kapag hindi nila na-enjoy, iisipin nila na hadlang kayo sa kanilang kasiyahan. Kaya kung gusto nyo na matakot ang isang lalaki na mawala kayo sa buhay nila, hayaan nyo sila. Bigyan nyo sila ng panahon. Huwag kayong masyadong clingy. Okay? So next, habaan mo ang iyong pasensya. Oo mga kamamay, bilang isang babae, kailangan sa'yo magsisimula ang mahabang pasensya. Yung tipong kapag ka galit ang inyong partner, ang isang lalaki sa inyo, kailangan marunong kayong magbaba ng inyong sarili. Hindi yung kapag ka galit ang isang lalaki, sasabayan nyo pa. Hindi yung kapag ka mainit ang ulo ng isang lalaki, mainit din ang ulo ninyo. Mga kamamay, kung alam nyo na nagkamali kayo, bumaba na kayo. Kung alam nyo galit ng isang lalaki, bumaba na kayo. Makinig lang kayo at pahupain ninyo ang galit ng isang lalaki. Huwag niyong sabayan, sapagkat kapag sasabayan niyo ang galit ng isang lalaki, hindi kayo magkakaintindihan. Lalo ka lang niyang kaiinitan ng ulo kapag kaganyan. Pero kung makikita ng isang lalaki na ang kanyang asawa, ang kanyang girlfriend is pasensyosa, Sigurado ko mga kamamay, pag bumaba ang init ng ulo niyan, marirealize niya na isa ka sa kanyang mabuting ginawa sa kanyang buhay. Isa ka sa pinakamagandang desisyon na pinili ka sa kanyang buhay. Pasasalamatan ka niya sapagkat hindi ka sumasabay sa kanya sa oras na nagagalit siya, nagtatampo siya. Gusto po ng isang lalaki yon na ang kanyang partner na ang isang babae ay pasensyosa pagdating sa kanya. Sapagkat ang isang lalaki ay paminsan-minsan nadadala ng kanyang bugso ng damdamin. Paminsan-minsan, bigla na lang siyang magagalit sa iyo. Bigla na lang siyang sisigawan ka. Okay, dahil nga sa mga problema, kahit anong bait ng isang lalaki, dumarating talaga sa punto na nagtataas din siya ng galit, nagtataas din siya ng boses sa iyo. So pagpasensyahan mo at habaan mo ang pasensya mo sa mga lalaking ganyan. At sigurado ako, marirealize ng isang lalaki ang kahalagahan mo kapag ka humupa na ang kanyang galit. So next, huwag mong ibigay ang lahat at magtira ka para sa iyong sarili. Yes, mga kamamay, bilang isang babae, kailangan magtira ka para sa iyong sarili. Kung ikaw man ay single ngayon at nililigawan ka pa lamang ng isang lalaki, huwag na huwag mong ibibigay sa kanya ang lahat na meron ka. Sapagkat ang daling magbago ng damdamin ng isang hindi totoong nagmamahal na lalaki. Once na niligawan ka niyan, paglipas ng panahon, ng buwan, dyan na yan ipis-ipis na kukunin ang gusto niya pagdating sa iyo at alam niyo kung ano yon. Okay? At sigurado ako, kukulitin kayo ng kukulitin ng mga lalaki na yan. And please lang mga girls, okay? Huwag ka agad kayong papayag. Huwag ka agad yung ganong kabilis ibibigay kung ano mang meron kayo. Huwag niyong ibibigay lahat-lahat sapagkat kapag ka nakuha niya ang gusto niya at hindi matibay ang damdamin ng isang lalaki sa iyo, sigurado ako, right after na makuha niya, iiwan ka niyan. Ipagpapalit ka niyan para hanapin ulit kung ano man yung kailangan niya sa ibang babae na naman. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya, huwag mong ibigay ang lahat-lahat para sa iyo. Matatakot ang isang lalaki pagka ginawa mo yan sa kanya. Sapagkat hindi niya makuha ang gusto niya sa iyo, tsatsagain ka niya ngayon. At kapag ka hindi mo yun ibinigay at hindi ka natatakot na mawala siya sa buhay mo, diyan siya ngayon matatakot na mawala ka. Sapagkat baka makuha ito, makuha ka ng iba, so pagtsatsagaan ka niya na mahalin. Pagtsatsagaan ka niya na magstay sa buhay mo. Kaya hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya, mag-i-stay siya na mag-i-stay. At dyan mo rin kamamay ma-filterize kung sino yung mga lalaki na malalim ang pagmamahal sa'yo. Yung lalaking totoong nagmamahal sa'yo kapag ka pinatagal niyo po ang pagbibigay ng lahat-lahat.
Okay? Sa iyo, sa isang lalaki. Ika nga nila, eh, yung iba kayang magsabi ng I love you. Yung ibang mga kalalakihan kayang magsabi na hindi ka iiwan. Pero yung oras, hindi nila lahat kayang ibigay sa'yo yan. Anong ibig sabihin kung yung oras? Yung oras ng paghihintay. Yung oras ng pagtitiyaga. Yung oras ng pagtitiis. Saka mo ibigay yan, yung mga nakabalot nyong yan, in the right time. Kapag ka 10 taon na siguro, kapag ka 15 taon na siguro nanliligaw sa inyo at hindi nagbabago, saka nyo ibigay para sigurado kayo at wala kayong pagsisihan. Yung iba kasi dito mga kababaihan natin, isang linggo pa lamang nanliligaw. Pero bakit nung hiningi, binigay ka agad? Tapos nung iniwan, iiyak-iyak. Nagtatanong sa akin, bakit daw ganun ang mga lalaki? Kasalanan nyo rin yan mga girls. Hindi nyo masyadong kinilala at masyadong yung minadali ang proseso kung saan dapat kinikilala nyo pa lamang sila. Okay? So payo ko sa inyo mga kamamay, huwag nyong ibigay ang lahat at hayaan nyo silang maghintay para sa tamang panahon. Okay? So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay nila. So sa mga gusto dyan ng ganitong klase ng love advice, huwag sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at syempre i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari nyo pong i-share o matutunan, o i-share din sa iba nyong kaibigan, okay, na nangangailangan ganitong klase ng love advice. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.